Bakit nga ba gumawa si Cocoy Laurel ng kanta para kay Nora Aunor? Sa simula pa lamang ng kwento ng tambalan ni Nora Aunor at Cocoy Laurel, isa sa mga pinakanakakahalinang tanong na paulit-ulit na bumabalik sa mga alaala ng mga tagahanga ay ito. Bakit nga ba gumawa si Cocoy Laurel ng kanta para kay Nora Aunor? At ang kantang iyon ay walang iba kundi ang Love Song. Isang piraso ng musika na hindi lamang nagbigay ng himig, kundi nagsilbi ring simbolo ng kanilang koneksyon, pagkakaibigan, at minsan ay pinaghihinalang mas malalim pang damdamin. Sa dokumentaryong ito, ating susuriin ang kantang Love Song. Ang pinagmulan nito, ang panahon ng kanilang tambalan. At ang kahulugan nito hindi lamang para sa kanilang dalawa, kundi para sa buong kasaysayan ng kulturang Pilipino. Unang-una, kailangang balikan ang konteksto ng dekada 70, kung kailan sumiklab ang tinaguriang Golden Age ng pelikulang Pilipino. Nasa tugatog ng kanyang karera si Nora Aunor, ang tinaguriang superstar na mula sa pagiging isang simpleng tindera ng tubig sa tren ay naging pinakamaliwanag na bituin ng kanyang henerasyon. Sa kabilang banda, naroon si Cocoy Laurel, isang miyembro ng prominenteng pamilya Laurel na piniling tahakin ang landas ng musika at pelikula sa kabila ng kanyang elitistang pinagmulan. Ang kanilang tambalan ay tila pagsasanib ng dalawang magkaibang mundo, ang simpleng dalagang masa at ang binatang galing sa mataas na lipunan. At sa gitna ng lahat ng ito, isinilang ang kantang Love Song. Marami ang nagsasabi na ang kantang ito ay hindi lamang basta awitin kundi isang personal na alay. Si Cocoy Laurel, na kilala sa kanyang husay sa pagkanta at pagtatanghal, ay nagkaroon ng pagkakataong maipahayag ang kanyang nararamdaman para kay Nora sa pamamagitan ng musika. Ang Love Song ay tila nagsilbing liham ng isang puso na nais magsabi ng hindi kayang idaan sa salita, kundi sa awitin. Para bang sa bawat nota, naroroon ang paghangang hindi basta masabi. Sa bawat liriko, naroroon ang mga damdaming mahirap ipahayag sa harap ng spotlight at camera. Ngunit higit pa sa pagiging simpleng alay, ang kantang Love Song ay nagsilbing patunay ng sining na kanilang pinagsaluhan. Sa kanilang tambalan, laging may halong tensyon ang realidad at katang-isip. Totoo ba ang kanilang damdamin o parte lamang ng kanilang papel sa pelikula? Ang Love Song ay nagbigay ng kakaibang lalim sa tanong na iyon, sapagkat kapag ang isang awit ay inihandog ng isang artista para sa kanyang kapareha, hindi na lamang ito nagiging parte ng pelikula, kundi isang bahagi ng kanilang personal na ugnayan. Kung babalikan natin ang kanilang mga pelikula, makikita natin na madalas silang nagtatanghal ng mga kantang may matitinding damdamin. Ngunit ang Love Song ay naiiba. Hindi ito ordinaryong kanta lamang, ito'y sinulat at binuo mismo ni Cocoy para kay Nora. Sa ganitong paraan, ipinakita ni Cocoy na higit siya sa pagiging leading man sa harap ng kamera. Siya rin ay isang musikero, isang makata, isang taong marunong umibig at umamin sa pamamagitan ng sining.
Mahalagang bigyang diin na ang mga awitin, lalo na sa panahon ng dekada 70 at 80, ay may malaking papel sa pelikula at sa showbiz. Ang mga kantang iniwan ng mga artista ay nagiging soundtrack ng buhay ng kanilang mga tagahanga. Kaya naman, ang love song ay hindi lamang naging bahagi ng pelikula o ng kanilang tambalan, kundi naging bahagi rin ng kolektibong alaala ng mga Pilipino. Hanggang ngayon, kapag naririnig ang kantang ito, muling naaalala ng marami ang chemistry, kilig, at kakaibang tambalan ni Nora at Cocoy. Ngunit bakit nga ba gumawa si Cocoy ng kanta para kay Nora? Isa itong tanong na may iba't ibang sagot, depende sa kung sino ang tatanungin. Para sa ilan, simpleng pag-amin lamang ito ng isang lalaking may lihim na paghanga sa superstar. Para naman sa iba, isa itong estratehiya upang lalo pang pagtibayin ang kanilang tambalan at hatakin ang masa. Ngunit kung susuriin, makikita natin na ang tunay na dahilan ay maaaring nasa gitna ng dalawang interpretasyon. Maaaring totoo ang paghanga, totoo rin ang respeto, at sabay na totoo ang layuning pagandahin ang kanilang tambalan sa mata ng publiko. Sa mga panayam, inilarawan ni Cocoy Laurel si Nora bilang isang natatanging artista, hindi lamang dahil sa kanyang talento, kundi dahil sa kanyang kakaibang aura na nakakaakit sa sinuman. Ang kanyang tinig, mga mata, at paraan ng pag-arte ay hindi matutumbasan. At kung ikaw ay isang musikero na tulad ni Cocoy, natural lamang na mahikayat kang lumikha ng isang obra bilang pagpupugay sa isang taong nagbigay sa iyo ng inspirasyon. Ang love song ay bunga ng ganitong klaseng inspirasyon. Sa kabilang dako, ang kantang ito ay nagsilbing tulay para sa mga tagahanga na mas makilala ang kanilang mga idolo. Kapag pinapakinggan ng isang fan ang love song, nararamdaman nilang bahagi sila ng isang mas malaking kwento. Parang sila mismo ay nakikinig sa isang pribadong pag-amin ng damdamin mula kay Cocoy para kay Nora. At sa ganitong paraan, nagiging mas makapangyarihan ang imahe ng tambalan. Ang bawat tagahanga ay hindi lamang nanonood kundi nakikisama sa paglalakbay ng kanilang mga idolo. Hindi rin maikakaila na ang love song ay may poetikong kalidad na nagsasalamin ng mas malalim na tema. Hindi ito basta tungkol lamang sa pag-ibig, kundi tungkol din sa mga pangarap, sa paghanga, at sa pagtupad ng isang imposible o halos imposible na damdamin. Kung babalikan natin, ang tambalan nina Nora at Cocoy ay parang pagsasama ng dalawang mundong malayo sa isa't isa. Ngunit sa musika, nagiging posible ang lahat. Kung iisipin, ang paggawa ni Cocoy ng kanta para kay Nora ay isang tapang. Sa isang industriyang puno ng chismis, intriga, at matinding scrutiny ng publiko. Ang pag-alay ng isang kanta ay maaaring bigyang ibigang interpretasyon. Ngunit pinili pa rin niyang gawin ito. At sa paggawa niya nito, mas lalo lamang niyang ipinakita na ang kanyang sining ay higit pa sa takot sa chismis. Ito ay pagpapahayag ng isang totoong damdamin.
Kung susuriin mula sa perspektibo ng kasaysayan ng showbiz, makikita natin na kakaiba ang ganitong uri ng gesture. Hindi lahat ng leading man ay gumagawa ng sariling kanta para sa kanilang leading lady. At kung meron man, bihirang magmarka ito ng ganito kalalim. Ang love song ni Cocoy para kay Nora ay nagsilbing marka ng kanilang tambalan, isang alaala na hindi mabubura sa puso ng mga tagahanga. Hanggang ngayon ang kantang ito ay patuloy na pinapakinggan, pinag-uusapan, at binibigyan ng interpretasyon. Sa bawat henerasyon, may mga bagong tagahanga na muling natutuklasan ang tambalan nina Nora at Cocoy at sa tuwing maririnig nila ang love song na ipapasa sa kanila ang parehong kilig at damdaming naramdaman ng mga tagahanga noong unang panahon. Kung kaya't sa tanong na bakit gumawa si Cocoy Laurel ng kanta para kay Nora Aunor, ang sagot ay masalimuot, masinsinan, at puno ng damdamin. Ginawa niya ito dahil siya ay inspiradong lumikha. Ginawa niya ito dahil siya ay humahanga hindi lamang bilang artista kundi bilang isang tao. Ginawa niya ito dahil nais niyang ipakita na ang sining ay maaaring magsilbing tulay ng dalawang magkaibang mundo. At higit sa lahat, ginawa niya ito dahil ang pag-ibig, sa anumang anyo nito, ay laging naghahanap ng paraan upang maipahayag at sa kaso ni Cocoy, musika ang naging daan. Sa huli, ang love song ay hindi lamang basta awit na nilikha upang punan ang mga eksena ng isang pelikula. Higit pa rito, isa itong makapangyarihang salamin ng emosyon ng mga damdaming madalas ay mahirap ilarawan sa salita. Kapag pinapakinggan, tila hinahaplos nito ang puso ng sinumang nakikinig, dinadala tayo sa isang mundo kung saan ang musika at damdamin ay nagiging iisa. Sa bawat linya at bawat himig, naroon ang kwento ng paghanga, ng pag-ibig, at ng sining na nilikha hindi lamang para sa pansamantalang kasikatan, kundi para manatili sa alaala ng mga tao. Ang kwento ng love song ay nagsimula sa inspirasyon. Inspirasyon mula kay Nora Aunor, ang tinaguriang superstar na walang katulad sa kanyang talento, at mula kay Cocoy Laurel, ang binatang nagmula sa isang prominenteng pamilya ngunit piniling tahakin ang daigdig ng musika at pelikula. Ang kanilang pagtatagpo ay hindi aksidente. Para bang itinadhana silang magsanib sa entablado at sa pelikula upang ipakita sa madla ang kahulugan ng tunay na sining. Kaya't nang maisulat at maawit ang kantang ito, hindi lamang ito naging bahagi ng kanilang karera, kundi naging bahagi na rin ng kolektibong alaala ng mga Pilipino. Kung susuriin, hindi lamang ito tungkol sa isang lalaki at isang babae na nagkagustuhan o nagmahalan. Mas malalim pa rito ang mensahe. Ito ay kwento ng pag-ibig na hindi takot ipahayag, ng paghanga na marunong pumuri at ng sining na kayang magtagal sa kabila ng paglipas ng panahon. Para sa marami, ang love song ay naging simbolo ng kanilang sariling karanasan. Mga kabataang unang natutong umibig, mga pusong nasaktan ngunit muling nagmahal, at mga artistang patuloy na naniniwala na ang musika ay may kapangyarihang maghilom at magbigay inspirasyon. Ngunit higit pa sa mensahe, mahalagang tandaan na ang kantang ito ay naging tulay upang lalong mas mailapit ang tambalan nina Nora at Cocoy sa kanilang mga tagahanga.
Sa bawat pagtatanghal nila, sa bawat pag-awit, ramdam ng mga tao ang kanilang sinseridad. Hindi ito basta palabas lamang. Ito ay nagiging karanasan para sa mga manonood. Kaya naman, kahit lumipas ang maraming dekada, patuloy pa rin itong pinapakinggan, inaawit, at binabalikan ng mga taong nakasaksi sa kanilang kasikatan. Ang mga bagong henerasyon naman ay natututo ring pahalagahan ang kagandahan ng kantang ito dahil nadarama nila ang emosyon na hindi kumukupas. Hindi rin maikakaila na sa likod ng awit ay naroon ang malalim na ugnayan ng dalawang tao. Sa harap ng kamera, ipinapakita nila ang kilig at saya, ngunit sa likod nito, may mas masidhing respeto at paghanga sa isa't isa bilang kapwa-artista at individual. Kaya't ang love song ay hindi lamang kathang-isip, kundi bunga ng totoong koneksyon, isang koneksyon na nagbigay buhay at kulay sa kanilang tambalan. At dahil dito, mas naging makatotohanan ang lahat para sa mga tagahanga. Subalit ang pinakamahalagang bahagi ng kwento ng love song ay ang mga taong patuloy na nakikinig dito. Ang mga tagahanga, mula noon hanggang ngayon, ang tunay na dahilan kung bakit nananatiling buhay ang awit. Sa kanilang mga alaala, nakaukit ang bawat himig at bawat liriko. Sila ang nagpapatuloy ng kwento. Ang kwento ng isang henerasyon na umibig, naniwala, at humanga. Sa tuwing naririnig nila ang kanta, para bang bumabalik ang mga panahong puno ng saya, pag-ibig at pangarap. Kaya't ang love song ay hindi lamang awit nina Nora at Cocoy. Ito ay awit ng bayan, awit ng masa, at awit ng bawat pusong marunong magmahal. Kung tutuusin, ang love song ay nagbigay ng isang aral na ang musika, kapag inialay ng tapat at may sinseridad, ay kayang lampasan ang oras at henerasyon. Hindi ito kinukulong ng panahon, kundi patuloy na nagbibigay saysay sa iba't ibang yugto ng ating buhay. Ang awit na ito ay patunay na ang sining, kapag nakaugat sa damdamin ng tao, ay nagiging walang hanggan. Sa huli, ang love song ay hindi lamang awit, kundi isang kwento. Isang kwento ng paghanga, ng pag-ibig at ng sining. Isang kwento ng dalawang taong pinagtagpo ng kapalaran, sa harap ng kamera at sa likod nito. At higit sa lahat, isang kwento ng mga tagahanga na hanggang ngayon ay patuloy na humahanga, patuloy na naniniwala, at patuloy na nakikinig. Ito ang pamana ng isang awit na hindi kumukupas, isang pamana ng pag-ibig at musika na mananatili sa bawat pusong Pilipino.